Si Kim Chiu ay nakatakdang dumalo sa ContentAsia Awards 2024 na gaganapin sa Taiwan, matapos siyang makatanggap ng nominasyon para sa kategoryang Best Female Lead sa isang TV program series. Ang nominasyong ito ay para sa kanyang kahanga-hangang pagganap sa sikat na drama series na Linlang, na tunay na nagpamalas ng kanyang galing bilang isang aktres. Sa isang panayam na isinagawa ng ABS-CBN News noong Miyerkules, bago ang kanyang paglipad patungong Taipei, ibinahagi ni Kim Chiu ang kanyang damdamin ng pananabik at kasiyahan sa paparating na event. Ayon sa kanya, ang pagiging nominado bilang Best Female Lead sa ContentAsia Awards ay isang napakahalagang tagumpay sa kanyang karera. "Sobrang excited ako kasi ito ang unang pagkakataon kong ma-nominate sa ganitong klaseng award-giving body. Ang pakiramdam ay talagang nakakatuwa at napaka-exciting," aniya. Ang ContentAsia Awards ay isa sa mga prestihiyosong parangal sa industriya ng telebisyon sa Asia, kaya't ang pagkakaroon ng nominasyon dito ay isang malaking karangalan para sa anumang artista. Bukod sa kanyang kasiyahan, hindi maikakaila ni Kim Chiu ang nararamdamang kaba tuwing naiisip ang awards night. "Habang nag-iimpake ako kagabi, naisip ko talaga, Diyos ko, itutuloy ko pa ba ito? Ang kaba ko ay talagang hindi ko maipaliwanag. Pero kahit ganoon, ang makuha ang nominasyon sa ContentAsia Awards ay isang malaking panalo na para sa akin," pahayag niya. Sa kabila ng kanyang nerbiyos, malaking tulong sa kanya ang suporta mula sa kanyang mga kasamahan sa Linlang, partikular na ang kanyang on-screen partner na si Paulo Avelino. Ibinahagi niya na ang mga pagbati at suporta mula sa kanyang mga co-stars ay isang malaking pinagmumulan ng lakas ng loob para sa kanya. "Siyempre, ang suporta ng mga co-stars ko, lalo na ni Paulo Avelino, ay napakahalaga sa akin. Ang mga pagbati nila at ang kanilang pagiging positibo ay nakakatulong sa aking kumpiyansa," dagdag pa niya. Mula nang magsimula ang kanyang karera, si Kim Chiu ay nakilala sa kanyang mga natatanging pagganap sa telebisyon at pelikula. Ang kanyang role sa Linlang ay isa sa mga pinakakontrobersyal at pinakakahanga-hangang papel na kanyang ginampanan, kaya't hindi nakataka-taka na siya ay tinanggap para sa nominasyon. Ang serye ay tumatalakay sa mga komplikadong tema ng pamilya, pag-ibig, at pagtataksil, at ang kanyang karakter ay nagbibigay ng malalim na emosyonal na koneksyon sa mga manonood. Ang ContentAsia Awards ay isang mahalagang plataporma para sa mga artista at produksyon na nagbibigay ng pagkilala sa kanilang mga natatanging kontribusyon sa industriya. Ang mga nominasyon ay ibinibigay batay sa kalidad ng pagganap, at ang pagkakaroon ng nominasyon ay isang tanda ng pagiging epektibo at kalidad ng trabaho. Sa ganitong paraan, ang mga artista tulad ni Kim Chiu ay nagkakaroon ng pagkakataon na maipakita ang kanilang husay at makilala sa isang mas malawak na audience. Ano ang sa inyo sa balitang ito?